Lagyan na natin ng toyo. Toyo, toyo. Ayan. Toyo, toyo, toyo. Isang ganito. Isang ganyang toyo. Sa kalahating, kalahating kilo, isang ganire. Ano pa size nito? two hundred milliliters na toyo. Yan. Lagyan natin ng paminta. Paminta, paminta. Bubuhos na natin ang broth dito. Ating beef pares. Yan. Kaya magkakaroon siya ng sabaw. Si beef pares. Antayin natin yung kumulo. Babalikan namin. Dadagdagan pa natin ng isa pang sabaw.
Buksan yung tubig mo, mahal.
Yan. Dagdagan natin ng sabaw. Yan. Ganyan daw karami. Mahilig daw sila sa sabaw eh. Nilalagyan nga pala to ng asukal. Ito, lagyan natin asukal. Yan, ganyan. Haluin natin. O, diba? Mukha na siyang beef pares, day. Hmm. Beef pares ko na may bell. Bell pepper. Pakuluin pa natin to. Pakuluin pa natin ng pakuluin.